Hello guys, nandito kami ngayon sa Mariam Island. Friday morning. Ito ang aming libangan, ang manghuli ng isda o laman dagat.
Ang laki ng taga mo eh. Naglulundagan. Laki taga. Hindi akala ko, sa braso.
Kinain lang eh. Pinapak lang. Hindi mo pa dinala yung ano ko, taga eh.
Oh, lalaki nga. Sakto-sakto sana yung ating maliit nun. 4.
Oo.
Oh, yung 4. 7 size to eh. Andyan lang oh, nalulundagan lang kanina. Ano na to eh, kumbaga parang kung maganda dito pagka mali, sakto lang maliit no. Yung sinusubo na tayo tsaka try hook. Yun, laki.
Ayan, dali.
Yeah, boy.
Nadali na rin. Bangus guys oh. Oh. Ayos. Yan yung mga panalo.
Mga makarami ka niyan eh.
Mga 10 pang ganyan.
Masakit.
Masakit nga lang. <laughs> Natusok.
Ilayo mo na.
Natanggal, natanggal.
Ayos.
Layo mo na pag ano, may plastic ka, hindi maglima ka, wala ka.
Na,
May red horse gani oh.
Ayun na. Ayan, buhay na buhay. Yan na din, Toto.
oo, dahil babalik na naman.
Mawawala pa.
<laughs>
<laughs> Dali to.
Pag wala ang, ano, ang ilong.
<laughs> Pangalawa na sana yan eh.
Pangalawa na.
Ayun, ayun.
Kaya lang buhay na buhay. Ayun doon oh. Ayun oh. Doon to.
Bukod sa ulo parang ano.
Yan. Oh, talaga ba? <laughs> Yan. Pag kumawala ka pa dyan, ewan ko na lang. Ba? Talagang nga naman, no.
Very doors, no? Bakit na wala namang ano yung ah, wala na.
Ayan, naglalaro lang yun. Ayan, nakasakay na doon sa may bangka. Hinila nila yung bangka. Ayan, sumampas ang bangka. Sarap. Simple at payak. Ganito ang buhay namin sa UAE. Minsan-minsan nakapaglibang.
Ano, vlog ba yan?
Oo, oh, iba-vlog ko na ito sa susunod.
Dito na dapat ano eh. Mangunguha ka ng ano, alam mo yung roti sa kantin.
Oh.
Para isasabog natin dyan.
Ah, panalo. Ah, nakadali na naman si Boss Melencio.
Ayan!
<laughs>
Ang kulit eh.
Ay, nako, ay, ano. Ang kulit mo, ah. Yung ganda naman ng sukat, ah.
Laki nga eh.
Oh.
Mas malaki yan.
Oh, maganda. Laki na, oh.
Wala daw.
Panalo.
Ha?
Yan ang plastic natin. Ayan, nakita nyo guys, oh. Oh. Napakakulit ng bangus na ito, eh.
Oh, dali na.
Dali guys, ha.
Hindi kayo bugaw. Sa bingwit ito eh.
Yung kaming bugaong.
Ayun ang bugaw oh. Ito.
Kami mayroon. Yung unang lambat. Yung bugaong.
Oo.
Ano ba buga nga rin ito?
Yung ano nila Gilbert, ay nila Direk.
Ah, yung may ano, may itim.
And then yung, ayan yung binigay nila Gilbert sa akin.
May itim-itim.
Ay, ni Direk. Ni Bunso.
Ano yan, Bert?
Bugaw.
Tatlong ganyan, bagaong.
Bingwit lang yan?
Hindi, sa lambat yung sa amin eh.
Hindi, ito. Bingwit lang.
Bingwit.
Ito sa kanila.
Ang dami rin ah. 2 kilo na mahigit yan. O may ano pa oh. Flying fish.
Kaya ano yan, yung mahabang usok.
Espada.
Hindi.
Flying fish.
Hindi, flying fish, mahaba naman ang ano.
Eh, ano mo nga sa akin yan? Pasa mo.